Baka mapahiya sila, reaksyon ni Inay Esther, ina ni Sarah Lahbati, sa balitang D N A test ng mga apo. Kamusta mga kaibigan? Narito tayo sa ating bagong video kung saan pag-uusapan natin ang mainit na isyu tungkol sa pamilya ni Sarah Lahbati. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para laging updated sa mga ganap sa showbiz. Kamakailan lang, nag-react si Inay Esther, ang ina ni Sarah Lahbati, sa isang tanong ng isang netizen tungkol sa balitang nagpa-D N A test daw sina Zion at Kai para patunayan ang kanilang pagiging anak ni Richard Gutierrez. Matapos i-post ni Sarah ang larawan ng kanyang mga anak noong Pasko, may isang netizen na nag-iwan ng comment na nagdududa sa pinagmulan ng mga bata. Ayon sa isang netizen na nag-comment, "Bilang babae, matatanggap ko siguro ang mga pagkukulang ng asawa ko, pero ang E P A D N A test ang anak ko kasi baka hindi daw anak ng asawa ko. It's too much to bear." Hindi naman napigilan si Inay Esther na magbigay ng sagot sa naturang komento. Ani Inay Esther, "Grabe! Bakit kaya galit siya kay Sarah? Eh hindi nga pinapayagan si Sarah na walang bodyguard, ngayon na lang siya nakakalabas, kasama pa kami. Sobrang seloso. Tapos magpapa-D N A? Baka mapahiya sila." Wow, mga best, hindi natin inakalang may mga ganitong intriga sa likod ng kilig na pamilyang ito. Ano kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Ayon pa kay Inay Esther sa kanyang isa pang komento, hiwalay na ang landas ni Sarah at Richard, ngunit co-parenting naman daw sila para sa kanilang mga anak. Nasa kay Sarah sina Zion at Kai. Live na live with the family of Sarah. Co-parenting sila ng tatay. Sa ating pag-a-analyze, mukhang may mga isyo sa pagitan ng mag-asawa, at tila hindi natuwa si Inay Esther sa mga bintang na ibinabato sa kanyang anak. Masasabi natin na ang pamilya ni Sarah Lahbati ay napag-uusapan ngayon sa social media dahil sa mga espekulasyon ukol sa D N A test ng kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Ang mainit na reaksyon naman ni Inay Esther, ina ni Sarah, ay nagpapakita ng kanilang pagtanggol sa pamilya. Sa mga komento ni Inay Esther, lumalabas na may mga isyu sa pagitan ni Sarah at Richard Gutierrez, at tila may mga nag-aakalang hindi totoo ang pagiging ama ni Richard sa mga apo ni Inay Esther.
Bagamat hiwalay na ang landas ng mag-asawa, ang pagiging co-parents nina Sarah at Richard para sa kanilang mga anak ay tila naging priority pa rin. Sa huli, hindi natin alam ang buong kwento sa likod ng mga pangyayari, at marahil may mga aspeto ng buhay ng pamilya Lahbati Gutierrez na hindi natin alam. Isa itong paalala na tayo ay huwag magbigay ng masusing opinyon hanggang sa malaman natin ang buong katotohanan. Sana'y nagustuhan ninyo ang aming video. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa iba pang kaganapan sa showbiz. Maraming salamat at hanggang sa mga susunod na kwento. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!